Good morning. Ayan, mainit-init pa. Kakabukas ko lang talaga, guys. Kaya hindi nyo nakita. Ayan. Niluto ko na yung upo na binigay ni auntie kahapon. Ayan. Si Uncle din nakaalis na rin kahapon ng gabi. Ng gabi siya nakaalis, mga pagdilim ba. Ayan guys, oh. Niluto ko muna siya sa cooker kasi pag sa cooker mo kasi siya yun, mas madaling lumambot. Pag ganito na, lumambot na siya, ililipat ko na siya sa kawali. Ayan, lutuin. Hinaluan ko yun ng konting patatas. Kasi masarap siya eh, na may patatas din. Ito na yun lahat. O, hanggang mamayang gabi na to ulam. O, diba? Ayan, tingnan nyo yung patatas. Hindi ko na yan binalatan, hinugasan ko lang. Ayan, patatas. Ito, patatas. Ayan, o. Oh. So, sabaw-sabawan natin yun mamaya para naman may masigop ng mga bata. So, si Ayman kasi, si Ayman at Arin hindi na sila nagbabaon kasi nga exam naman nila. Exam nila ngayon. Ay, simula pala kahapon guys, exam nila kahapon. Kaya hindi na ako hindi na sila nagbaon. Yung binaon lang nila is biscuit lang. Kasi maaga yung uwi nila. Pero, bago sila umalis is kailangan pakainin na muna. Si Ayman Arin naman is alas 1:30 makakauwi na siya. Pwede na siyang sunduin. Si Ayman naman, alas 2:30. So, kaya hindi na sila nagbabaon, pero okay lang naman dahil marami naman silang kinakain na kanin. Ang sinisiguro ko bago sila makaalis is marami silang kinakain na kanin. Maganda yung vitamins na pinapainom ko kay Arin guys. Kasi alam mo yung maano na siya kumain. Tapos, actually si Arin naman talaga is timi jud talaga siya kumain. Alam mo yung ang hinihin niya talagang kumain ba? Ang hinhin niyang ngumuya ng pagkain, ganun. Ito yung sinasabi sa akin ni auntie na manguha daw ako dito na may pechay daw. Si uncle din, yung husband ni auntie, hindi niya alam na may pechay pala daw sila. Kasi kagabi habang nag-ano sila nung singki. So sabi niya sa akin ni auntie na bakit hindi ka kumuha ng singki, ng ano, ng Chinese pechay. Chinese pechay ba nito siguro, no? Ayan na. Sabi ko nakalimutan ko na auntie. And yun, sabi ko naman sa kanya, bukas na lang ako kuha auntie. So, hindi mo na ako kukuha ngayon ha, dahil nakaluto naman na ako ng tawag dito ng Nung upo, niluto ko muna yon. Kaya mamayang gabi siguro, kung maubos man yung ulam, o di, ito mamayang gabi o di kaya bukas ng umaga ko manghingi nito. Sabi niya naman, anytime pag gusto ko, pwede lang akong kumuha. Kahit na wala siya, at least, ano, okay lang daw. At least nagsabi naman na siya sa akin na kumuha lang ako. Pero, hindi na muna ako ngayon mangunguha, guys. Ayan. Kasi uncle, guys, na, yung husband ni auntie nakaalis na kagabi. Pumunta ng Kathmandu. Doon daw siya magtatrabaho. Hindi ko alam kung kailan na naman yung uwi ni uncle. Pag matapos siguro yung project niya doon. Ano kasi si uncle eh, construction worker. So, ayun. Kaya si auntie na naman mag-isa dito kasi yung anak niyang dalagita nag ano na nung boarding house doon sa banda sa school nila. Kaya minsan na lang yun, tuwing Biyernes ng hapon na lang makakauwi dito. Biyernes ng gabi, ganun. May baboy na naman pala si na auntie, oh. Yan, tingnan niyo, may ginawa rin si auntie dito ng ano guys, oh. Ginagawa niyang panggatong. Wala si auntie, umaga, maaga, umaga. Nakaalis na yun, nag-ano na yun ng tori nila. Kasi siya lang daw mag-isa. Oh, pag matapos dun sa amin, gusto kong sumama din kina auntie doon sa kanila para naman matulungan ko din siya. Kasi yan lang naman yung haharvestin namin eh. Dahil yung sa harap ng bahay namin, medyo ano pa naman siya, dilaw pa naman siya, kaya hindi na muna daw yun haharvestin. Kaya ito muna talaga yung inuna. So I hope sana matapos to ngayong araw na to. <sighs> Yan guys, ito na lang muna at mamaya po ulit. Mano pa rin yung fog. Napakalamig pa din. Alam mo yung nagsasalita ka, umusok pa rin yung bibig mo. <laughs> Parang may apoy yung bibig mo ba? Ayan. So, mamaya po ulit guys. So, tingnan nyo guys. Bukas matatapos din namin to. Hindi namin natapos ngayon talaga. Yung mga mais, tangkay ng mais is ano, kukunin talaga ng kapatid ng biyenan ko kasi sila yung may kambing at sila yung may, ano tawag dito, may baka. Ganun. So, uwi na kami. Dito hindi muna hinarvest kasi medyo ano pa siya, oh. Marami pa yung green green. Ayan.
Tapos kay ito, kahit ganito yung kulay niya is ano pa siya, hindi pa siya hinog. Ang sakit ng dito ko, dito at saka yung dito, dalawa. Dalawang kamay ko masakit. Ayun oh. Parang may lupa na pumasok ba sa kumingking natin. Diba? Ito na side, hindi muna ito haharvestin. So bukas doon kami na side na bukas. Dili. Ayun ako ana ng dog kay maluoy ta ng dog. Luoy ang dog.
Ha?
Luoy ang dog.
Labat.
Binubuhusan na nila yung tanim nilang onion. <coughs> At saka ito, di ko alam kung anong pangalan nito na gulay, guys. Yung bilog siya. Ayan o. Ayan. Di ko alam kung anong pangalan ng gulay na to.
Ay, daya. Ma. Hi.
So bukas, sure matatapos na to bukas. Akala ko matapos ngayon, hindi naman kasi kami lahat eh. Tatlo lang kaming nag-harvest talaga ng todo kasi may nilakad yung biyenan kong lalaki. Ay, biyenan kong lalaki, biyenan kong babae, may nilakad. Tapos hapon na siyang dumating. Ayan. Hanggang dito na lang muna, guys. Uwi na po kami.
Papatul. Papatul.
Unsa man ta sa eskwelahan nimo? Ambito GB.
Uli na sila wala.
Uwi na kami. Ito rin nag-standby sa RG. Dinalan ko ng banig at saka yung payong na maliit na kinuha ng biyenan ko lalaki, ayun. Para hindi siya mainitan at saka dinalhan ko rin ng papel at ballpen <coughs> para hindi niya ako, para hindi tawag dito eh, para hindi niya ako samok-samukin ba. <laughs> Nabisaya na tuloy ah. Kasi samok jud si RJ, guys. Alam mo yung pag may nag-ano ako dito, pag naghihila tayo ng ganito is siya rin is gusto niya mag-ano sa aking likuran ba, magbaba ba. Ayan. Dito ko siya nilagyan ng banig niya. Yung papel niya yan, tignan niya yan ang ginawa ng papel niya. Yung notebook niya.
Ang dami. Pagkatapos namin ito mag-harvest guys, is anuhin na naman namin to, bubuhatin na naman to. Iano, ilalagay siya sa tela na napakalaki or di kaya sa bedsheet. Eh, para maisa mo siyang mabuhat, para marami yung mabuhat, para mabilis yung trabaho. So, may napansin po akong comment guys na yung ito hindi ba pinupugaran ng ahas? Kasi nakakatakot pag once pagbuhatin baka may ahas. Kuha ni oh. Wala naman po, hindi pa naman po ako nakatry. <laughs> Pero wag naman sana, uy. <laughs> Kasi kung makatry tayo na may ahas, pagbuhat natin na may ahas, nako, tiyak hindi na talaga ako magbubuhat or magbubuhat man ako, aanuhin ko muna talaga ng kahoy. Parang paanuhin muna natin ba? Bungkalin muna natin ng kahoy bago natin ano buhatin. Tara na. Uli na, lakaw na to na sila kuya oh. Sige na. Give na kay kuya.
Baba.
<laughs> Si RJ. Ang bilis talaga ng panahon. Si RJ, ngayon ano na siya, marunong na siyang tumakbo or maglakad ng mismo niya. Hindi na kailangan buhat-buhatin. Dapat, hanggang dito pala kami kanina guys. Oh, ayan na. Kasi dito yung isang ballpen niya. Dalawa kasing ballpen yung dinala ko. Pero hayaan ko na lang yan dyan. Kasi bukas, babalik din naman kami dito bukas. Dalawang ballpen yung dala ko. Itim at pula. Para nga hindi siya magsamok ba. Kasi si RJ talaga is mahilig siyang magsulat-sulat. Simula pa nung bata pa siya, nung nagkaisip na siya ba ganun. Kasi always niya kasi nakikita yung mga kuya niya pag nag-a-assignment or nagko-color sa Pilipinas. Sa Pilipinas yung halos ang ano ni Arin, assignment ni Arin is tawag dito eh color. Kaya ayun. Ang tahimik ng paligid namin na. Sabi ko mamaya na tayo uwi. Kasi may ano pa naman eh, may sikat na araw pa. Hayag pa ba kumbaga. Sabi nila hindi, uwi na tayo dahil malamig na at magluluto pa tayo. At syempre may ibang gawain din sa bahay, lalo na yung kapatid ng biyanan ko. Mas marami siyang gagawin sa bahay nila. Ako is magluluto lang naman ako at saka alam mo na pag ako is sinasabay-sabay ko na yung trabaho ko. Luto, linis. So, ako mabilis lang ako matapos.
Oh guys, hanggang dito na lang muna, guys. Sobrang sakit ng paa ko. Ah, pagigising mo ng umaga, pamaol talaga, pamaol. Yung kamay mo, pati yung kamay mo, nasakit-sakit sobra. Pero okay lang. At least makalibre man lang tayo ng mantika, 'di ba? Mahal talaga yung mantika dito. Sa isang galon nun is 1,300 plus. Hanggang dito na lang muna, guys. Bukas po ulit, guys. Bye bye po, everyone. Thank you so much. Thank you for watching po. Bye bye. God bless us all. Good night, everyone. Bye bye.